Gusto mo ba na siya ay hindi makakatulog at mababalisa sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na ikaw ay kinalimutan na niya at hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay hindi makakatulog at mababalisa sa kakaisip sa'yo. At ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At all capital letters po dapat ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ito. At bago mo ilagay ito sa higaan mo, hawakan mo muna ito saglit, ilapit sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na ito sa higaan mo at hihigaan mo ito buong magdamag. At kung hindi ito safe sa higaan mo kinabukasan, ay kunin ito at dalhin o itago sa safe na walang makakakita at makakaalam at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung sakaling okay na kayo at kumukontak na siya palagi sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At kung sakaling gusto mong ulitin ang paggawa nito ay wala pong problema, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.